Sa atin, sa atin lang to.
Gusto mo mamaya ng forty-five?
Guys, maayong buntag sa inyong tanan diha, guys. Ah, karong buntaga mo adto ko sa balay sa nakahiram sa akoa. Sa unang buntag ta maningil kay bugnaw pang mga utok. Ya, presko pa ba? So, ah, guys,
Parang may naamoy ako hindi maganda.
ayo yung buntag nang maning maningil unta ko sa imuhang hiram sa akoa.
Di totoo yan.
Kay wa lagi pigado na jud kaayo lagi. Basin naa kay kabayad diha.
Nakagigil ka.
Maningil ko ba kay dugay na kay inyong utang.
Ikaw na nakaperwisyo, ikaw pa galit, ha?
Sige na kag ha? Ha? Kung sayo gani ko diri kay para bugnaw imong utok. Mura sige na pud kag ha. Ang klase nga
Sa atin, sa atin lang to.
Gusto mo mamaya ng forty-five?
ah, imuha na lang ng
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
utang nimo nang ayaw lang og bayari. Kung paninglan ka, mahimo kang iring. Mahimo pug kang kabayo.